Luto na ang aking bulalo.
Ito na.
Oh, oops. Kunin ko yung sabaw. Ayun oh. Sabaw at gulay. Mm-hmm. Perfect. Higop tayo sabaw. Asan na yung uh, kalamnan nito? Tabihan ko muna nag- nag-request nito.
Yung C I D na yan, nakakatakot itsura.
Request nito.
Ay, tao.
See?
Nag-video ka pala.
Sino?
Yung C I D namin, mabait naman siya, kaya lang mukha niya talaga nakakatakot.
Bakit? Oo. Ayan oh.
Isang beses, um, ayan, sorry.
My bone marrow.
Videos for today!
Ayan. Hmm, lagyan natin ng sabaw. Yun. Yun ang sabaw. Kailangan natin ng sabaw. Tapos magkulong tayo sa tapos magkulong tayo sa kwartong malamig. Ah, perfect. Oh, kuha sabaw to eh.
Ay, di ko ayoko.
Ha?
Baboy yan eh.
Hindi ba baka to?
Sige, tapos naman ako kumain.
Baka yan.
Hindi na mailagay sa tiyan.
Ah.
Thanks for the house and lot.
Siksikin mo.
<laughs> Na, kumakain nga ako. Pupunta pa ako C R. Tapos balik naman ako kain.
Oo, tapos may mais. Yan.
Wala ka kasing bitchin eh. Hindi ka nagbibitchin.
May, may lasa naman eh. Ako talaga nagbibetchin.
Hmm?
Hmm. May lasa naman ah.
Nilagyan mo ng magic sarap?
Oo.
Okay, pahingi ako. Pag walang lasa, ayoko.
May magic sarap yan. Yan.
Sabaw kasi. Kahit sabaw lang. Hindi man ako nakakain ng laman.
Ayun na.
Kaya ang ngipin ko man.
Uh, malambot.
Kawawa man ang ngipin ko. Naka, naka, naka-veneers ako.
Wala, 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 wala man laman, wala man laman to. Isa lang ang laman ito. Pinakuluan ko lang talaga.
Naka-veneers ako eh. Kasi nautang mo ako kaya nagka-veneers ako.
Siya oh. Okay, yan yung patatas na nalumog na lamog.
Bahala na mabaon sa utang basta merong veneers.
Nalamog na yung patatas. Nalamog yung patatas.
Lagyan mo nga ako. Ayoko ng laman.
Hmm?
Patatas lang at saka mais.
Okay, yan na.
Pag nakabayad ako sa'yo, pautangin mo akong papagawa ko ng ilong at saka labi.
Oo.
Para ano, maging model na ako, maging... <laughs> Ano ako si Chua?
Sabaw.
Kasi
Darawang. Ayan guys. Naghiwa ako ng onion ring. <laughs> Ang dami nito. Masarap tong bulalo may sibuyas. Yum, yum, yum. Ayun oh. Oh, dami oh. Oh, bang. Panis. <laughs> Ang dami. <laughs> Sarap kasi marami sibuyas guys, di ba? Ayan oh. Mm, bang. Bulalo. Bulalo na. Ayan na siya. Ang daming sibuyas oh pare oh. Sarap niyan. Boom. Ayun oh. Mm.
Walang kanin yan?
Hindi. Higupin natin. First bite. Tapos may sausawan tayo rito. Wow. Sarap. Mm.
Nangingit ako sa ano mo.
Perfect. Sarap. Mm. Sarap ng sabaw. Mm. Mm. Wow. Panalo. Mm. Mm. Sasabayan mo ng mais. Mm. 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 Taba. Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Ay. <laughs> Mm. Mm. Grabe. Sarap. Tapos higop ka ng sabaw, oh. Mm. Oh my. Sarap, grabe.